Uh, sabi ni Sandro, uh, suportado pa rin daw niya yung mga Duterte. Uh, sige, sige, maniniwala kami, Sandro, ha. Maniniwala kami sa iyo. Pakinggan nga natin tong ano, tong uh, uh, gusto ni Sandro sabihin sa Pilipinas.
Bakit ba nagkaroon ng uh, issue ano, na tila kumakampi umano si Congressman Sandro Marcos sa Makabayan Bloc?
Hindi niya kasi alam. Hindi niya alam. Tinanong nga siya ni ano, actually, tinanong nga siya ni Edcel Lagman. So, kailan ba to? Ang sagot niya eh, actually, hindi ko alam kung kailan. Anak ng tokwa ka. Salita ka ng salita dyan, hindi mo pala alam kung kailan. Animal. Pero ba si Sandro kasi, si Sandara. Kung ano man kasi Sandara, eh, kung ano-anong ginagawa mo dyan. English ka lang ng English eh.
Aga, nag-ugat ito sa nangyari sa plenary session hapon ng Lunes, November six, ano, kung kailan ipinasa ang House Resolution Number one four one four na nagpapahayag ng suporta sa Kamara at sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez, pinsan ni Ilocos Norte uh, Representative uh, Sandro Marcos. Kasunod dito ng pambabatikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa institusyon at sa House Speaker. Bunsod nito, muling nagkaroon ng usap-usapan hinggil sa umano'y pagkaka-
Alam mo, kita mo kung gaano sila kabudol ah. After niyang sabihin na uh, a certain person is uh, using a, uh, I don't know when, but uh, it was said in a, uh, sabi niya ba ganun eh, I don't know, I don't know the exact date, but it was uh, aired in a uh, uh, network, uh, maligning the integrity, maligning the house, and uh, threatening uh, our dear colleague and the house. Yan yung sinabi niya. Galing ha. Antakin mo na, iduktong-duktong ko yun. Ayun sinabi niya, ganun ang sinabi niya. Oh, pero medyo konyo yung accent. Kasi yung English ko, English Tagalog yun eh. Oh, sabi nga niya. So, hindi lang niya sinabi yung pangalan kasi nung tinatanong na siya ni Edcel Lagman, sabi niya, um, uh, the gentleman from the gentleman from uh, uh, Pampanga, the district of Pampanga, will answer further questions, uh, Mister Speaker. Kaya siya. Tapos yun na nga, si Boy Resign, si Boy Arte, yun na, nag-resign-resign na. So ang sinasabi ngayon dito ni Sandro, dahil hindi niya naman sinabi na si Duterte yon, eh, suporta pa din ako sa kanila. Hindi ko nga nasabi yung pangalan niya. Eh. Pero, Diyos ko naman, the fact na ginamit mo yung threatened, tinret yung colleague mo na si France Castro and the House, eh alam naman natin kung sino yung nag-threat. Sino ba yung sinampahan ng cyber cyber threat nung ano, or grave threat ni France Castro? Si P R D lang naman. Kaya lokoy mo lang mo.
Oh, sige, diretso.
Pagkakaroon ng lamat sa unity sa Kamara. Kwine-question din ng ilang kritiko ang presidential son, si House Senior Deputy Majority, Majority Leader at Ilocos Norte First District Representative Alexander Sandro Marcos sa tila umano'y pagkiling sa Makabayan Bloc lawmakers. Sa kanyang pahayag sa social
Pogi, pogi, pogi. Snapping, snappy. Ano, Sandro, nakabili ka na ba ng pala? At saka ng piko? Hukayin mo na yung lolo mo. Hukayin mo na si lolo. Kasi, ano, si France Castro, pinahuhukay yan. Tandang-tanda ko yan eh. Oh, hindi daw dapat malibing dyan yung lolo mo. Pero suportado mo naman siya, di ba? Di, para talagang maging maganda at uh, smooth ang inyong relasyon ni France Castro at uh, maging uh, solid ang iyong uh, pangarap sa politika. Okay, kaibiganin mo yung mga aktivista. Tapos, hukayin mo na yung lolo mo, ilagay mo sa kahon ng balikbayan box, tapos iuwi nyo na sa bahay nyo. Oh, para, ba, hindi, sa akin lang, para hindi na kayo mahirapan.
media platform ng X o na X na kilala dati bilang Twitter, iginiit nitong mananatili ang kanyang suporta at paghanga para kina dating Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte.
No, hoping you can actually refer to the live stream. You can see I was caught by surprise. My admiration and support for P R D and V P Sara are well documented and that will never change. Walang hiya. Kaldalero ka rin kasi. Ano ka rin, bida-bida ka rin eh. Gusto mo rin, naka-ano ka rin dun eh. Naka, mayroon ka rin mileage eh. Alam mo, Sandro, wag mong gawing tanga yung mga tao. Wag mong gawing tanga ka. O, wag mo kaming gawing tanga ka, ha? Ah, uh, <laughs> uh, I was caught by surprise. Pucha, ayun na nga yun. Uh, sabi nga nila, ang taong lasing, kapag uh, nagsalita, ibig sabihin yung sinasabi niya totoo. So, ang taong nagulat, na surprise, ibig sabihin, nag, kung ano talaga yung laman ng isip at puso niyan, yun yung sinasabi niya. Kasi ganito yan, Sandro, ha. Kung matalino kang tao, kahit na anong paikot-ikot-ikot na gawin sa yung tanong, kung uh, buong buo sa puso mo, kung buong buo sa puso mo yung suporta na mo sa mga, na sinusuporta mo talaga yung mga Marcos, maniwala ka't sa hindi, sir. Hindi ka nila makakap-, mapapagsalita na gano'n. Hindi ka pa pwede mapunta sa korte. Kasi kapag ka ikaw nasa korte, biglang tinanong ka ng tinanong ng tinanong, tapos nadulas ka. Tapos biglang bandang huli, sasabihin mo sa judge na, uh, Mister Judge, Mister Your Honor, uh, hoping you can actually refer to the live stream. You can see I was caught by surprise. Pwede mo ba sabihin yun na sinurpresa lang ako ng kalaban naming abogado?
Hindi pwede yun. Kung nasa korte ka, hindi pwedeng ganun, sir. Kung ano yung sinabi mo doon, wala na, yun na yun. Hindi mo na pwedeng bawiin yun. Pag binawi mo yung sinabi mo, contempt ka, kulong ka kagad. O dito lang nagpapakita na si Sandro, hilaw pa. Hindi pa siya ready. Ewan ko kasi ba't nandiyan ka, hindi ka pa naman pala handa. Yun ang problema. Oh, so well documented naman daw yung suporta. Oo, yung paggamit uh, nyo sa mga Duterte. Yung paggamit nyo kala Inday, oo, well documented yun. Kitang-kita. Oh, undeniable yun.
Ang Ilocos Norte Representative ang sumagot sa interpellation ni Albay First District Representative Edcel Lagman kung para saan, sino ba ang pinatutungkulan ng House
O, tinan mo ha. Ilang beses siyang tinanong dito kasi ni Edcel Lagman, hindi, uh, sinasagot niya si Edsel eh. Eh, nung pinipilit na siyang pasabi kung sino yung uh, tao na yun, hindi niya masagot. Pinasa niya eh, di ba, dun sa nag-resign? Pwede mo naman palang gawin eh. Bakit hindi mo ginawa nung una para sana hindi ka na caught in the act? Ito yung mga sinasabing huling-huli mo na na nakaluhod at may sinusubo, pero magde-deny pa. Sasabihin, hindi, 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 hindi ako mahilig, hindi ako mahilig, hindi ako mahilig. O ano na naman iniisip nyo? Nakaluhod, sumusubo ng hotdog. Pwede naman kumain ng nakaluhod eh. Yung hotdog, Tender Juicy, Pure Foods, ganyan, kaya Virginia. O sasabihin, aha, sumusubo ka. Hindi, hindi, hindi ako sumusubo. <laughs> Sumusubo ng hotdog ha, yung kulay pula, yung Tender Juicy, may jumbo niyan, may king size, meron yung maliit, meron lang yung cocktail. Baka kung ano-ano naman iniisip nyo ha. O, ah, ito na yung sinasabi ng uh, caught red-handed, pero huli pero hindi aamin.
Resolution one four one four. Batay sa pinsa ng House Speaker, napilitan siyang sagutin ang tanong dahil ito ang House Rules. Gayunman, tumanggi na itong banggitin kung sino yung partikular na nambatiko sa Kamara. Sa halip, si House Senior Deputy Speaker at Pampanga third District Representative Aurelio Dong Gonzales ang nagbanggit ng pangalan ni dating Pangulong Duterte sa plenaryo.
Oo nga, kasi nadulas ka na. O, kumbaga napatibong ka ni Edcel Lagman. Pan- kasi kayo tiwalang-tiwala kayo sa mga komunista eh. This communist will put words in your mouth na kung syunga-syunga ka, sabi, kung syunga-syunga ka, mali. Kung syunga-syunga ka, <laughs> eh, makukuha nila yung gusto nila. O, kita mo. O, lumabas na yung katotohanan na peke yung suporta nyo talaga sa mga Duterte.
Peke. Pansarili lang yung suporta nyo sa kanila. For show lang yung suporta nyo sa kanila.
Ito rin ang dahilan ng pagbibitiw ni Congressman Gonzales bilang miyembro ng P D P Laban kung saan chairman ang dating presidente. Balik sa iyo, Aga.
Yun ha. So maniwala na lang tayo. Sige. Ganon din naman kahit di ka naman maniwala dyan eh.